Mga kapatid, magpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At muli nating ibalik sa Diyos ang mga papuri, pasasalamat at pagsamba sa Diyos na dakila, sapagkat siya nagbibigay sa atin ng buhay at kalakasan at hininga. Sa Kanya po ang pagpupuri at pagsamba. Ngayong araw nito, patuloy natin bigyan itong linaw sapagkat alam ko po na napakarami ng mga tanong na ito na dumaan sa ating YouTube channel. At ngayon po, muli kong sasagutin ang mga bagay nito o dagdag kaalaman sapagkat hindi sila nakakaunawa sa pangunawang espiritual. Kaya halika't basahin po natin itong tanong at komento na galing po ito kay Ernesto B. Manuson. At basahin natin ang kanyang mga itinatanong. Bakit po yung isang nagnanakaw, sinabi ni Jesus, ngayon din ipagsasama kita sa paraiso? Ngayon, dito sa inyong itinatanong ano, o karamihan sa inyo na ganito ang mga tanong, iisa ang inyong unawa o diwa. Sapagkat ang inyong pagkaunawa sa mga bagay na yan, yung isang magnanakaw na yon nakarating sa paraiso. Ano po? Kasi sinabi diyan, kung pupuntahan natin yung talatang iyon, puntahan natin para makita natin kung anong unawa po ninyo. Ang sinasabi ng kasulatan ay ganito. Ano? Lucas twenty-three forty-three. Sumagot si Jesus, sasabihin ko sa iyo ang totoo, ngayon din ay makakasama kita sa paraiso. Makakasama kita sa paraiso. Yun po ang nakasulat. Pero ang inyong itinanong, o nagkamali ba kayo ng pagsulat o pag-type o pangunawa? Kasi sinabi nyo, ipagsasama kita sa paraiso. Pero nakasulat po ay makakasama kita sa paraiso. O ngayon, baka naman sa ibang salin may ganung uh, salita o basa tayo sa A D B. Ang sabi po diyan, at sinabi niya sa kaniya, katotohanan sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Ang nakalagay po dito ay kakasamahin kita sa paraiso. Pero ang inyo pong itinatanong, ipagsasama kita sa paraiso. Wala pong salitang ipagsasama. Kakasamahin, ano pa yung isang salin nating binasa kanina? Makakasama kita. Ano pa? Sa ibang salin, basa pa rin tayo. Tagalog ang Biblia. Ngayon ay makakasama ko sa paraiso. Ulitin ko po, ngayon ikaw ay makakasama ko sa paraiso. Kasi pag binasa nga naman natin, aba, ngayon makakasama na pala yung magnanakaw sa paraiso. Kasi ang intindi ninyo, ganun na agad. Eh how much more kung ikukumpara natin sa ibang pangungusap? Iisa yang magnanakaw na yan na sinabihan na makakasama sa paraiso. Tanda po ninyo, ang langit banal yun. Hindi pwede makapasok ang taong makasalanan.
Hindi pwedeng pumasok doon ang mga taong gumagawa ng kasalanan. Pero dapat talatang ito ay inyong unawain. Ngayon, magbigay lang tayo ng comparison dito sa talatang ito. Pero yung pinangakuan ng Panginoon, yung kanyang mga alagad, eh hindi nga nakasama. Basahin natin. Kasi nga po, babalik si Kristo para kunin sila. Katulad nito, pangungusap nito, basahin natin. Ano ho? Para maintindihan ninyo. Anong sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad? Juan fourteen three. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paparito ako. At kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo man ay dumuon. O basa pa tayo ng isang salin para mas maunawaan natin. Kapag naroon na ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako at isasama kayo upang kung saan ako ay naroon din kayo. Malinaw naman po. Babalik ang Panginoon. Nakita po ninyo? Isang salin nung ating binasang una, paparitong muli si Jesus. Napakaswerte naman nung magnanakaw na yung binasa natin kanina, napunta na agad ng paraiso, samantalang hindi yan nakasa, naisama ng Panginoon Kristo sa paglilingkod. Samantalang itong labing isang alagad, ano ho? O labing dalawang alagad pa ho yan nung panahon na siya ay nagbibigay po ng mga impormasyon sa mga alagad niya. Pangako iyan sa mga taong susunod at sasampalataya. Samantalang ito mga alagad na ito, pinangako ang babalik. O ito, itong inyong binabasa na kung saan ang sabi niyo nasa paraiso na yung magnanakaw. Magkaroon lang tayo ng common sense. Ano ho? Kasi ngayon, uumpisa natin basahin yung buong pangungusap para maintindihan natin. Kasi nagkakamali kayo sa diwa kung, kung ang inyong isip agad ay napapunta na agad sa paraiso itong magnanakaw na ito, ay nagkakamali tayo. Bakit? Eh samantalang yung pinangakuan ng mga alagad niya, babalikan, ay nagbanal ang mga yan. Samantalang yung isang kriminal, nakita po ninyo, na isama agad sa paraiso, ay napakaswerte no. Nakita po ninyo, ganito para maintindihan natin at maunawaan. Pupunta po tayo sa verse thirty-nine. Kasi ang binasa ninyo, isang talata laang. Hindi nyo nabasa yung buong pangungusap. Ang buong pangungusap, mag-uumpisa ka sa verse thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three para maintindihan mo yung senaryo. O, basahin natin. Dito po sa thirty-nine tayo magbasa para maintindihan natin yung naganap at nangyari doon sa panahon na pinangakuan ni Jesus yung isang magnanakaw. Basahin natin dito sa verse thirty-nine. Ininsulto rin si Jesus ng isa sa mga kriminal sa tabi niya. Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang sarili mo, pati na kami. Tandaan po ninyo, Itong senaryong ito, nakapako si Kristo sa krus. Kasakasama niyo yung dalawang magnanakaw o kriminal, isa sa kaliwa at isa sa kanan. Ngayon, para maintindihan natin, yung isang katabi niya ng insulto kay Jesus, na kung saan sinabihan ng nitong isang kriminal, hindi ba't ikaw ang Kristo? Iligtas mo kami, pati ang sarili mo. Di ba't ganun ang pagkakasabi? Ngayon, ito namang isang nasa tabi niya, anong sabi? Anong sagot? Para malaman natin. Itong isang nagsasalita nang iinsulto, itong namang isang nasa kabila, ipinagtatanggol ang ating Panginoong Hesus. O, tingnan natin. Pupuntahan natin sa verse forty. Basahin natin. Pero sinaway siya ng isa pang kriminal. O, tingnan po ninyo. Yung isang kriminal na kung saan nang-iinsulto kay Jesus, at ito namang isa pang kriminal, anong sabi? Ulitin ko po. Pero sinaway siya ng isang pang kriminal na nakapako. Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ikaw man ay pinarurusahan din ng kamatayan. Tandaan po ninyo. Ito ba ang pagkakilala niya kay Kristo? Ang sabi ng isang kriminal, hindi ka ba natatakot sa Diyos? Nakita po niyo. Itong isang kriminal na ito, kinikilala si Jesus bilang Diyos. Nakita mo? O ngayon, isunod pa natin sa verse forty-one. Dapat lang naparusahan tayo ng kamatayan dahil sa mga ginawa nating kasalanan. Pero ang taong ito'y walang ginawang masama. Kung papansinin po ninyo, yung isang kriminal na nasa tabi ng ating Panginoong Kristo, di ba maiintindihan natin, yung isang kriminal nang iinsulto kay Kristo. Yung isang kriminal, kinikilala si Kristo bilang Diyos at walang kasalanan. Sabi po dito, yun. Pero ang taong ito'y walang ginawang masama. Tandaan po natin, ang ipinapako lang sa krus yung nakagawa ng kasalanan, yung gumagawa ng kasamaan. Pero si Kristo, bakit siya napako? Wala naman siyang kasalanan. Dito natin maiintindihan yung talata na ating dapat maunawaan. Ituloy natin sa verse forty-two. Kasi po, ito yung request ng isang magnanakaw. Bagamat kinikilala ng isang magnanakaw na ito o yung isang kriminal na si Jesus ay isang taong walang nagawang masama o kasalanan at kinikilala din niya bilang Diyos si Kristo. At kaya ito ang request ng isang magnanakaw. Ang sabi ng isang kriminal, pagkatapos ay sinabi niya, Jesus, alalahanin niyo ako kapag naghahari na kayo. Ano sabi ni Jesus? Sumagot si Jesus, sasabihin ko sa iyo ang totoo, ngayon din ay makakasama kita sa paraiso. Agad-agad, inisip agad ninyo na, ay nako, nakarating agad yan ng paraiso, yung magnanakaw na yan. Pero hindi nyo inalam yung mga naunang talata, yung forty-two. Ang sabi po dito, nung isang kriminal o nung magnanakaw, Pagkatapos ay sinabi niya, Jesus, alalahanin niyo ako kapag naghahari na kayo. Malinaw po, kapag naghahari na si Kristo, ay alalahanin siya. Ang tanong, kailan ba maghahari si Kristo? Para maintindihan niyo ang talatang ito sa verse forty-three. Di ba't alam naman nung magnanakaw kung kailan maghahari si Kristo? Kailan? Yan ang tanong ko sa inyo. Kasi kayo, nagbabasa ng kasulatan na hindi nyo pala inaalam yung pinagsabihan. Yung pinagsabihan kriminal, alam naman niya kung kailan maghahari si Kristo. Di ba't nakasulat naman po yun? Ang tanong, kailan ba maghahari si Kristo? Yan ang tanong ko sa inyo. Alamin ninyo. Kung kayo nagbabasa ng kasulatan, alam niyo yan kung kailan maghahari si Kristo. Saan ba maghahari si Kristo? Di ba't sa langit at sa lupa? Ang tanong, naghari na ba si Kristo dito sa lupa? Di ba't meron tayong mababasa na si Kristo'y babalik at maghahari siya ng isang libong taon? Ay di yun po. Kaya nga bubuhayin muli at babalik si Kristo para maranasan ng mga taong nagbabanal na sila'y makakasama sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Kaya bubuhayin muli sila. Kasi ang unawa ninyo sa talatang ito, sa verse forty-three, nakarating na sa paraiso. Pero dapat yung malaman ang plano ng Diyos na bubuhayin muli katulad noong mga alagad na pinangakuan. Na ang sabi dito, di ba, muling paparito ako. Sa ibang salin ay, babalik ako at isasama kayo upang kung saan ako ay naroroon din kayo. Naiintindihan po ninyo? Kung nasaan si Kristo sa karoroonan niya, doon isasama. Pero yung mga alagad na ito, hindi pa binabalikan. Di ba? Kaya yung isang magnanakaw na yun, babalikan din yun dahil sumampalataya kay Kristo, kinikilalang bilang Diyos at kinikilala din na walang nagawang masama si Kristo. Kaya maghahari siya sa isang libong taon at doon aalalahanin at bubuhayin muli siya, maaaring makakasama siya sa paghahari ng ating Panginoong Kristo doon sa isang libong taon ng paghahari ni Kristo. Kaya dapat nyo maintindihan itong talatang ito dito sa verse forty-three, iyan po'y pangako ni Kristo doon sa isang kriminal. At ang alam naman ng kriminal nito, di ba? Puntahan natin yung forty-two para maintindihan ninyo. Alam ng isang kriminal, ang sabi niya, alalahanin, remember me. Sa English, puntahan nga natin kung remember me ngayon. Ay ito po, mababasa natin doon sa English version, ang uh, Complete Jewish Bible. Then he said, Yeshua. Ibig sabihin ay Jesus. Ang kahulugan po niyan kasi sa Hebrew po, ang pangalan po ay Yeshua. Remember me when you come as a king. Malinaw po, babalik si Kristo bilang hari. Nakita po ninyo? Ay di na-realize na ninyo?
Dito lang po ninyo malalaman kay Brother Owen ang katotohanan. Kayo nag-aaral ng salita ng Diyos, hindi niyo pinag-aaralan ng kasulatan. Kaya salamat sa mga nagtatanong, marirecognize nyo at malalaman nyo ang katotohanan na kung saan si Kristo pala'y babalik at maghahari. At doon mo malalaman na yung pinangakuan na isang kriminal, bubuhayin din yan dahil na nakaranas yan ng kamatayan. Hindi yan nakarating ng paraiso. At makakarating talaga ng paraiso pagkatapos ng plano ng Diyos, pagkatapos po ng isang libong taon na paghahari ni Kristo. Kaya malawak po yung paghahari ni Kristo sa loob ng isang libong taon. May maraming magaganap doon sa isang libong taon. Maaring makakasama siya sa paghahari ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Iyan ang dapat niyong malaman, kaibigan. Kaya mga kapatid, salamat doon sa nag-subscribe. Ay di, nagkaroon kayo na naman ng update sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Alam niyo po, si Brother Owen ay hindi magmamalaki yan para sa inyo. Binabasa natin yung kasulatan para maintindihan natin sapagkat yung aral at turo ni Kristo ang matanim sa ating puso't isipan. Kaya yung mga natanggap niyong mga aral, kaninyo na nasagap yan? Sino nagturo sa inyo? Si Kristo ba? Sino ba ang paniniwalaan ninyo? Si Kristo nagsasabi ng mga bagay na babalik siya. Kaya itong sinasabi po ninyo, no, babalikan po yan. Itong isang kriminal na ito. Yung sinasabi ninyo, no? Kaya lang, hindi nyo napapagkaunawa, mayapat sinabi itong mga bagay nito, yan po'y pag nagkaroon po ng kukompletuhan. Kaya lahat ay sabay-sabay papasok sa kaharian ng langit. Tandaan po ninyo, walang papasok doon na masama. Walang papasok sa kaharian ng langit na makasalanan. Tandaan po ninyo, kaya dapat maintindihan natin itong kriminal nito, kahit doon sa panahon na huling buhay niya, kinilala niya si Kristo bilang Diyos. Kinilala niya si Kristo na walang kasalanan. Kinilala niya si Kristo na tagapagligtas. Nakita po ninyo? Kaya kung kikilalanin mo si Kristo bilang Panginoon, tagapagligtas. Kaya kilala ng isang kriminal na si Jesus ay babalik at maghahari. Kung babasahin uli natin sa English version niya, no? Yeshua, remember me when you come as a king. Di ba? Napag-aralan natin. Babalik si Kristo bilang hari. Maghahari dito sa mundo ng isang libong taon. Okay na po ba yon? So, hindi ko na po dadagdagan ang uh, pag-aaral pa dahil marami pa tayong madidiscover sa mga bagay na yan. Kaya kung sana kung naget po ninyo at naunawa ninyo, ito po inyong lingkod, Brother Owen. Please subscribe ang our channel, no? Kaya nga bakit our channel? Kasi nga, channel mo na ito. Dito ka makakakuha ng mga aral at turo na ituturo mo rin sa iyong mga mahal sa buhay para magkaroon sila ng kaligtasan. Kaya huwag kang makalimot na mag-subscribe sa channel ito. Kung naunawaan mo ang talatang ito na kung saan ay hindi kayo maililigaw nino man kasi nakaunawa na kayo ng mga salita ng Diyos. Salamat pong muli, ibalik natin sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Diyos na dakila, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa Ama na makapangyarihan sa lahat. Maging sa kanyang anak, bigyan din natin ng papuri at pasalamat at pagsamba. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri. To God be the glory. Amen.